So, good morning mga kulikot. Ngayon may share na naman tayo. Yung last nating video, ilang weeks na rin. Ano? So, gawa tayo ulit. Ito, dito naman tayo sa AG natin, sa mga airgun. So, ito ano lang din, konting tips lang para makatulong sa mga hunting o mga nag-AG natin dyan, mga nag-airgun. So, ito, gandang tips para dito sa pagkakarga, about dito sa pagkakarga natin. So, yun. So, ito yung ano natin mga kulikot. So, tayo, mga nagka-AG natin, bago tayo magkarga, ayun. So, para hindi sumingaw, magte-tape lang tayo. Ayan. Dito, punta, dito. Ayan. Kapag walang tape lang yan, sisingaw siya na sisingaw, ano mga kulikot. So, ito yung tips natin para hindi na tayo lagi mag-tape lang. So, ayan. So, testingin muna pala natin. Pag nawalang tape lang. May tape lang siya, pero konti lang mga kulikot. So, kahit na naipit mo yan, kailangan pakakapal mo yung tape lang niya para kumarga siya ng maayos, hindi siya sumingaw. Ano? Pero pag ganyan, 100% sumisingaw siya. Ayan, naririnig yun. Ayan. So, sayang yung CO2 natin kung gano'n siya lagi. Ano? So ito, para iwas hassle na lang, lalo na pag nag-ahunting tayo. May konting tips tayo dyan. Ganito na lang ilagay natin, ano, mga kulikot. So, kailangan nyo lang ng Semtex screw. Yan. So, kailangan natin sa Semtex screw mga kulikot, ito lang. Itong rubber niya. Yan. Kuha natin itong rubber. So, piso lang to, ano? Talagang piso lang to. So, kaya kung may kalat-kalat kayo dyan. Ayan. So, matigas to mga kulikot. Medyo matigas itong rubber na to. So, isusuot mo siya mga kulikot. Hindi siya kakasya. Ayan. So, gagawin natin, kakasyahin natin, lilihain natin yung gilid. Paikot. Para magkasya siya. Ayan, paikot lang. Huwag niyo pakaliya mga kulikot, sakto-sakto lang. Lagi nyo lang isukat, sakto na. Papasok na siya. Kailangan kasi medyo mahigpit siya, hindi yung maluwang siya. Mahuhulog siya. So, yan, lihain lang. Pagkasukat mga kulikot, liha, sukat, yan, napudpud na yung gilid. Sukat. Yun. Tingin ko, papasok na siya. So, kailangan natin ng pantulak.
Okay na. Ito na lang. Ito na lang pagtutulak natin. Tulak natin ng konti. Yun. Yan, dapat, mga kulikot, ganyan siya kahigpit, ano? Subukan natin pasukan. So, ayan, mga kulikot, pumasok na siya ng maayos. Ayan. Kahit tanggalin na natin itong tapelon, mga yan, mga kulikot, wala na. Hindi na natin kailangan mag-tapelon. Ito na. Tapos, huwag niyo pakaigpit. Pag linagay nyo, huwag masyadong igpit. Pwede na. Konting igpit lang, hindi na yan sisingaw. So, try natin. Ayan. Natin. O, konting igpit lang. Mga kulikot, ayan, konting igpit lang. Ayun. Oo. Yan. So, wala siyang kasingaw-singaw kahit konti, mga kulikot, oh. Iwas hassle. Wala na yung tapelon. Yan. Konting igpit lang, kaya-kaya na. Ha? Yun. O, sarado. Singawin. O. Yan. So sana, mga ka-AG, may napulot na naman kayo, ano? Simpleng-simpleng tips lang para makatulong sa pag-aanting o sa pag-ano. Yan. Pabukutin natin. Yan na. Okay na siya. Yan. O, yan. Sana nakapulot na naman kayo. Kahit konting tips lang. Iwas hassle sa pagti-tapelon. Para wag na tayo mag-tapelon. Ayan, ito na. Ito kailangan. Sa jack screw. Kung nasira, basta wag mo lang masyado higpitan, hindi naman siya masira kagad, ha? Matagal na akong ginagamit yung isang jack screw na to. O, higpitan mo lang ng konti, karga na. Walang kasingaw-singaw kahit konti. So, ayan, sa mga ka-AG natin, sana nakapulot na kayo sa video natin. Yan, para nakatulong na naman ako. So, salamat sa panonood.